Lamig dito, dito. Grabe dito sa Tagaytay. Malamig na yung panahon. Ang lamig pa dito sa loob ng ano, staycation namin. Labas muna tayo. Good morning po. Milo tayo.
Ito, itsura ng ano, time check, mga eight o'clock na ng umaga. Medyo ginabi na kami. Uh, natulog kasi sinusulit namin yung, yung stay namin dito. Ito po yung itsura ng, ng Tagaytay sa umaga. Cloudy ho siya dito, mafog. Ayun, ito yung circle. Dito naman yung Aguinaldo Highway. Oh, ito yung papuntang People's Park, Picnic Grove. Yan. Tapos doon ho, papuntang uh, uh, Sky Ranch. Yan. Grabe. <laughs> Ang lamig. Umaga na. Time check, mga eight twenty. Yan. Kahapon napaka-traffic. Nakata- napaka-traffic po doon sa Sky Ranch dahil ang dami hong uh, kasi holiday ho, January one kahapon. Uh, January two ho ngayon. Yan. So hindi siya ganong mga traffic kasi may yung iba may sa trabaho may pasok na. Magmamaylo lang tayo. Sulitin natin yung uh, staycation natin. Ito. Dito tayo sa Mahogany ngayon. Pag sinabing Mahogany, uh, ito na yung traditional natin na alam na na kainan kapag sinabing Tagaytay. Oops, pupunta ka agad sa Mahogany. Ayan po. Sunod-sunod po yan. Ayan. Ayan, yung pamilya ko. So, pag upo natin, ang number one titignan natin, yung price. So, ito yung price ng bulalo nila. Biruin mo dati, two fifty lang yan. Ngayon, magkano na tinaas? Yung huling punta namin, two fifty. Ang laki ng tinaas niya, oh. Yan ang mga price nila.
Yan.
Magbabayad pa pala tayo ng tigo one nine. Entrance.
Yan. Tapos may package naman sila. Ito. Ito yung, yung package meal nila. Biruin mo, ang laki ng tinaas, oh. Mm.
Kuya, ilan kayo dito, oh? Tampo ka siya.
Mm. So, ang kwan niya, ang, ang, ang kinuha namin itong package na to. Kasi, lima kami. So, para marami. four to six person siya. Ayan. So, sa, sa six, sa set B, mayroon bulalo, crispy special, beef caldereta, bistik, uh, crispy pork sisig, isang vegetable dish, six plain rice, tsaka isang pitcher ng iced tea. So, worth of one, one nine siya. So, yan ang kinuha namin. So, kain, kain na tayo. Eh, kami maglalakad lang ah, dito hanggang dun sa rotonda. Malapit lang naman. Lakad lang kami. Kaya oh, mga kabady oh. Mga fog siya oh. Kung nakikita niya. Kasi nakita namin dun sa sa taas. Doon. Doon nakita namin doon sa taas. Mafog siya. Kaya naglalakad lang kami para ma-enjoy namin yung lugar. Akala ko ang layo na lalakarin. Dito lang pala. Hello. <laughs> Ayan, ito lang pala oh. Dito sa McDo. Ayan, baka naman. Kaya lang, mukhang marami oh, may pila rin oh. So, ayan, may pila. So, maglakad daw kami ng konti. So, sakto naman. Gusto kong maglakad <laughs> kasi wala dun eh. Kaya, maglalakad kami ngayon.
Exercise din. Alam mo, laki na, ang dami ng umaakyat. Ah, umaakyat ngayon ng Tagaytay para magbakasyon dito, pero alam ko yung mga yung iba nauna na kasi ados ados na ngayon. Kaya ito, ini-enjoy namin yung lugar. Nilalakad-lakad kami. Buti na lang man. So may mga Korean restaurant dito. Ayan, yung mga hotel, Herlito. Yung traffic. Ayun yun, ayun na yung rotonda. Tapos ito yung papuntang picnic room. Tapos kanina napaka-traffic dyan sa circle. Dahil kasi yung mga tao siguro hindi ba nag-uwian. Pero ang pinagmula ng traffic dyan sa rotonda is dun sa Sky Ranch. Kaya nag-decide kami na ah uh, na wag na muna, bukas na lang pag uh, pag-uwi. So ito kami, naglalakad kami pa pa rotonda. Ah, uh, eight o'clock ng sakto ng gabi. Ah, uh, dito ako sa rotonda ngayon. Ito yung rotonda. Tumitingin-tingin lang kami ng makakain namin dito, hapunan namin. So meron, nakikita ko dito na bukas pa yung Andok's doon. Tapos yung Mang Inasal. Um, meron pang ano doon, hindi ko maano kung anong meron doon. So, may mga restaurant dito, Tap Tapsilogan, Goto Bulalo, ayan. Tapos yung sa kabila, ramen. And then yan, kaya lang may <laughs> aso, may aso kasi diyan, kaya hindi na ako umano. So yung ito may massage, ito nga yung ramen. So ang naano namin dito, yung Tapsilogan, ayun. Ah, titignan ko lang sila. Ako busog pa sa pagkakakain namin kanina sa sa ano, ah, dun sa Mahogany. To, grabe ang busog ko. So ito yung napili ng pamilya ko na na ano, na pagkainan ngayong gabi.
Meron siyang goto, pares, lomi, saka gotong Batangas. Meron din silang pansit bilao dito. Ayan. Ayan. Kung, kung mag-, magawi kayo ng dis oras na gabi o gabi dito sa Tagaytay, ah, ito yung mga bukas dito sa rotonda ng Tagaytay dyan. Ayan, ayan yung mga order ng aking pamilya. Goto, ah, chicken silog, yun, liempo silog, ito, tapsi, ah, tapsilog, tapa, ah, itlog tsaka silog. Pero ah, nagwo-worth siya ng ah, one forty-eight yung tapsilog. Yung yung po ay yung liempo silog or pork silog one fifty-eight. Tapos yung yung goto nila, magkano ba dito yun? Ayan, lugaw one twenty-eight. Yung rice nila thirty. Ayan. Tapos may mga soft drinks din dito. Ayun, ayun si ako. Kaya lang, ayun yung nabasa ko. Lang pami-, kami dito, ang pamilya ko. Ah, eight, ah, eight twenty na ng gabi. So bukas naman itong mga tapsihan dito sa gilid ng, ah, o sa rotonda ng Tagaytay. Para kung sino man sa inyong mga kabady na maligaw dito na sa alanganin oras, eh mayroon kayong mapupuntahan na na kakainan ng tapsihan. Sa bagay, all around, ano naman, ah, kahit saan naman ang tapsihan, gabi na nagsasara. So ito yung meron dito na kainan sa ganitong oras, mga tapsihan. Ha? Ayan. Ka- kain po tayo.
Tingnan mo may tumasina.
Ang bilis ba dito? Parang usok.
Hmm.